Guys, for today's video, sa aking cooking show, magluluto tayo ng ginataang laing. So, magigisa na ako ng sibuyas, bawang, at ng luya. Igisa natin ito guys mabuti. Pagkatapos nating maigisa ang ating sibuyas, bawang, at luya, isunod na natin ang pork meat. Ayan guys, haluin at igisa mabuti ang ating meat. Sorry sa mga kahol ng aking dalawang Shih Tzu. Ayan na guys, medyo luto na yung ating pork meat, pero mas lamang dito yung taba ng baboy. Maglalagay tayo ng pepper at ng konting salt. Then, ihulog na natin ang laing. Haluin natin mabuti. After nating maigisa ang laing, ilagay natin ang pangalawang gata. Mag-add ulit tayo ng pepper. Tapos, takpan muna natin ito guys hanggang sa lumambot yung laing nito. Ayan, medyo malambot na yung ating fresh laing. Ang sekreto ko dito, kasi di ba may mga laing na makate, naglalagay ako dito ng kalamansi para hindi siya makate. Maglalagay na tayo ng kalamansi. Ito ay 3 buong kalamansi. Maglalagay din tayo ng patis. Tapos, ihulog na natin yung dahon ng laing. Tapos, takpan uli natin ito guys hanggang sa lumambot na lahat ng ingredients. At saka tayo mag-a-add ng pangpalasa.
Ayan, malambot na yung ating laing. Maglagay tayo ng dalawang green na sili. At ihulog na natin ang fresh na unang gata. Then, takpan ulit natin. Saka tayo mag-a-add ng pangpalasa. Here we go, guys! Ayan na po ang ating laing. Laing na gata. Maglagay tayo ngayon ng Magic Sarap. So guys, okay na po yung aking laing. Sana po nagustuhan ninyo kung paano ako magluto ng fresh na dahon ng laing. So guys, hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show, it's me again, Sonia. Ginataang laing, guys.